Hello, kumusta po kayo? Nais nating malaman kung ano po kayong farmer. Kayo ba ay hands-on, yung gumagawa talaga sa bukid, or kayo, kayo ba yung eyes on, yung tinitignan lang ang inyong mga worker na gumagawa sa bukid? At sinong mas magaling, yung hands-on or yung eyes on? Tuloy niyo po yung panonood. Marami pong farmer ngayon ang kadalasan kapag nalugi ay nagrereklamo sa gobyerno, sa mga trader, sa mga buyer, o kung ano pa. Sila po yung mga farmer na hindi hands-on. Sila yung nanonood lang sa kanilang mga tinatanim. Sila yung utos ng utos, sila yung dumudukot ng pera, sila yung uh, nagpipinance sa kanilang, sa kanilang production. At alam niyo po, yung mga eyes on, uh, hindi, kadalasan hindi sila humahawak ng pamatay peste, hindi sila na, na hindi nila na, nasusubukang uh, kargahin yung sprayer, hindi nila nasusubukang magtanim ng palay o bunutin yung damo. Nandun lang sila, uh, nagbibigay ng suporta at nagbibigay ng pagkain sa kanilang mga worker. Kaya sabi ko sa una na sila yung kadalasang nagrereklamo kapag uh, mababa yung Uh, presyo ng mga uh, commodity natin, palay, mais, sitaw, sili, mangga, uh, ano pa mang mga uh, mga naaani sa bukid. Alam niyo po kasi, uh, kapag hindi mo naintindihan, kapag hindi mo naranasan yung hirap at yung sakripisyo ng pagtatanim, madalas reklamo ka lang ng reklamo. Yung mga eyes on farmer, sila yung naghihintay ng ayuda, naghihintay ng libreng uh, uh, butil. Uh, marami sa mga eyes on farmer na pag nakuha yung butil, imbis na ipapatanim, kuminsan uh, binebenta nila. At sila yung mga kwan ba, yung mga eyes on farmer, sila yung mga stricto. Sila yung mga, sabi ko, yung mga reklamo ng reklamo. At kung ganun po kayong mga farmer, eh, dapat mag-level up po kayo. Dapat magbasa-basa po kayo. Or kung uh, ganun ang ugali mong farmer na puro ka reklamo, sayang, puro ka parang uh, stricto sa iyong mga kwan na ayaw mo na may naka, nakatayo, ayaw mo na may nakalilim, na mamahinga na iyong mga worker, no? Dapat masubukan natin kung ano yung kanilang ginagawa at para matutunan natin yung proseso ng pag paggawa sa bukid. So, yon yung ating tinatawag na eyes on farmer. Uh, mayroon naman tayong tinatawag na hands on farmer. Sila yung farmer na humahawak sa hand tractor.
Uh, nas, uh, nagsasaboy siya ng abono, nagsasaboy siya ng uh, yung mga seeds para ipunla. Sila yung uh, nag-aayos ng pilapil. Sila yung kwan, uh, nagtatabas or nag-aalis ng mga damo. Sila yung nagkukuliglig. Sila yung pumupunta sa mga sa market para bumibili. Sila yung nakikipag-deal mismo sa mga kwan. At dahil yung mga hands-on farmer ay alam nila yung hirap, alam nila yung kung gaano uh, kakomplikado yung pagtatanim. Madalas, ito yung mga hands-on farmer, yung mga madaling kausapin, madaling makaintindi, or alam nila kung ano yung uh, damdamin at feeling ng mga uh, mga worker nila. Kagaya ko, ako ay isang hands-on farmer. Itong ating maisan ngayon, itong nakatutok sa inyo, itong ating pinapakita. Ito po yung kwan, meron po akong helper dito. Yung helper ko, dahil kasing edad ko siya, tapos uh, uh, bihasa na rin yon, matagal na rin yung nagtatrabaho. Kaya lang, hindi niya kayang solohin ito. Kaya kadalasan, nung pinapagawa ko sa kanya, eh nagpapatubig lang. Though, binibigyan ko siya ng tamang uh, hati dito. Alam niyo ang ginagawa ko dito? Ibinubukod ko yung kwan, yung gastos. Tapos hati na kami. Pero ang ginagawa ko dito, dito hindi nakaranasan ng aking kwan, ng aking kasama yung nag-spray. Ako ang nag-spray ng pamatay damo. Ako ang nag-spray ng uh, insecticide ng tat, uh, ng three times uh, or four times yata. Dahil napakatakaw at napakasiba ng ating fall army worm. So, uh, dahil alam ko, dahil ramdam ko yung hirap ng nagtatrabaho bilang hands-on farmer, ay hindi ako nagrereklamo kung halimbawa mura or talagang bagsak presyo yung mais na. At ang ginagawa ko bilang hands-on farmer, pinag-aaralan kong mabuti, tinatansya ko kung kailan mataas, kung kailan maganda yung presyo ng mga ani ng ating bukid. At dito din, no, kung halimbawa sa pag-spray ng pamatay damo, marami ngayon yung mga nag-direct seeding kasi namamahalan sila sa kwan eh, sa sa patanim ng palay. Pero sa direct seeding naman, pag hindi ka magaling, eh uh, <laughs> talagang lalamunin ng damo yung kwan, yung uh, palay mo. Talagang kwan, dapat timing ka doon. Tumutubo pa lang yung kwan, yung damo, pinapasyalan mo, tinitignan mo yung mga uh, yung, uh, yung punla or yung pinatubong uh, palay para alam mo kung ano yung papatayin at alam mo na rin kung ano yung uh, bibilhin na pamatay damo. At hindi halimbawa may sinasabi nila, may mga uh, promotion na sinasabi nila, ito kayang patayin lahat. Wala pong pamatay damo na kaya lahat. At wala ding insecticide na kaya lahat. Wala ding fungicide na kaya lahat. So kung hindi ka hands-on farmer, hindi mo alam yung mga bagay na ito. So dapat alam natin na, halimbawa, uh, bakit napakarami nating mga nire-recommendang mga foliar fertilizer? Kasi wala namang all-in-one eh. Halimbawa, yung three K fertilizer natin, nag, uh, kadalasan, ang main kwan nun, ang main work nun ay pagandahin yung ating lupa. Although gumaganda yung halaman, pero hindi niya ito naproprotektahan. Ang main work nun, pagandahin yung ating lupa, paganda, uh, ibalik yung dating sigla. Kasi na-deplete na yung uh, taglay na sustansya ng ating lupa, kaya kailangan natin gumamit ng three K fertilizer. Kaya makita nyo yung ating mais, ang tataas pa rin ng ating mais. Tiga, yan yung eye level natin, no? Pero napaka tataas ng ating mais. Ikalawang mais na po yan. Yo, so yun yung three K fertilizer. Para saan naman yung kwan? Yung uh, anaa. Yun po ay growth hormone para palakihin. Tignan nyo, yung malalaki yung ating mais. No? Growth hormone para palakihin yung ating mais. At kung mga gulay ang inyong tinatanim, uh, mananatiling malalaki yung uh, ta- uh, yung uh, bunga ng halimbawa talong, sili. Pag inabunuan mo kasi yan, pag walang growth hormone, pag lumiit yung kanyang bunga, ganun na lang. Marami yung kanyang bunga, kaya lang maliliit. Kaya kailangan mo lagyan siya ng anaa para lumaki yung kanyang bunga. Para saan naman yung kwan, yung halimbawa uh, power grower combo, yon ay uh, pinapatakaw niya yung ating halaman para lumaki kaagad. Nasubukan ko yon sa mais na yung purple sweet o yung mga kwan. Basta yung mga kinakain natin, sweet corn. Sweet corn kanyo, pero pag, pag nilagyan nyo ng kwan, ng uh, power grower na two times, magiging parang uh, nilagyan ng asukal yung pinaglagaan nun. Uh, lalo na yung kwan, yung purple uh, sweet, magi, uh, napakatamis kaya yung uh, kwan, pinaglagaan nun kapag gumamit tayo ng two times na power grower combo. Para saan naman yung kwan, yung ating Uh, heavyweight tandem. Uh, ang heavyweight tandem ay nagpapabigat. Iyon yung pamalit natin sa zero zero sixty. Yung zero zero sixty kasi pag yun ang sinaboy mo sa lupa, papatayin niya yung ating microorganism. Kaya hindi ako gumagamit nganon ng ganon. Gumagamit tayo ng heavyweight tandem. Kasi yung heavyweight tandem, i-spray natin siya sa uh, dahon ng halaman. At yung heavyweight tandem tumutulong para dumami ang bulaklak at bumigat yung ating uh, grains gagaya ng mais, palay, at iba pa, no? So maliban doon, no, ang heavyweight tandem siyempre pinapatibay niya yung ating mga halaman. So, uh, yun yung mga kaibahan ng hands-on at saka eyes-on. Kayong mga nanonood sa atin ngayon, sino kayong mga farmer? Eyes on or hands-on? So, ano ang pinakamaganda? Eyes on or hands-on? I-comment nyo po sa ibaba kung ano yung uh, mga nais nyong malaman, nais nyong uh, masabi sa ating mga tinuran sa video po ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa kayo subscriber ng ating channel, mag-subscribe po kayo. At kung gusto nyong mas marami kayong malalaman, mag-join po kayo sa ating channel. Tignan po, tignan nyo po yung ating private video. Yun po ang i-join ninyo para matuto kayo ng marami. Maraming salamat po at God bless.